Ang ina. Gago, lakas. What is tulog if hindi ka makatulog? Diba? Naisip mo yun? Hindi, diba? Ang isip eh, char. Mag-live na lang tayo. Matutulog ka pa, hindi ka nga makatulog. Charot.
Your team is banning.
Hi guys, welcome sa stream. Shout out sa inyo lahat guys. Basta kayo lahat guys. Sana all. Solo grind again for today's video. That's why I'm playing Mobile Legends Bang Bang. 'Cause I want to play.
The enemy is banning.
I plan to play. Nice sa inyo lahat guys. Welcome sa stream natin. Magandang gabi sa inyo lahat. No, hindi tayo makatulog kaya nag-ML na lang tayo. So yun, shout out sa inyo lahat guys. Solo grind. Let's go, let's do this.
Please ban a hero.
Shout kay James, kay Tiago, kay Kenneth, kay Jeffrey. Yan, nice sa inyo lahat guys. Magandang gabi. Shout out na inyo lahat. Matulog na kayo. Gabi na. At ako ihayaan nyo dito maglaro.
These are my domain.
Okay. Shout out sa inyo lahat guys. Share nyo na ang stream natin. Solo grind tayo ulit. Solo RG lang.
The enemy is banning.
Solo-solo lang. Magandang gabi, magandang gabi. Pa-share na stream natin mga idols sa mga wala pang sharer badge. Shout kay InCheck. Yan. Pa-share na stream natin guys. Share nyo ang stream natin para matuwa ako sa inyo guys.
Your team is picking.
Hawakan mo ang kamay ko.
Let's make the whole world The enemy is picking.
Solo grind lang. Solo grind lang tayo, Lodi Tix. Solo RG ang idol. Ano, sira ba yung algo ko sa FB? Ano, ba't ganyan? Ay, sa TikTok. Shout sa'yo kung ano mang pangalan mo. Paano kita shoutout? Hirap banggit ng pangalan mo. Ano, wala na ba?
Your team is picking.
Ganyan na ba? Ganyan na ba ang lahat sa Pilipinas? Ayun na, nagtank Lancelot na si Idol. Matik na yan, tank Lancelot na yan, pare.
Share nyo na yung stream, guys. Shout kay Jimwell, kay CJ, matulog na kayo mga Lodi. Hayaan nyo ako dito mag-live.
Sniper ready. Give me a target. The enemy is picking.
Magagrind ako mag-isa. Nangyari sa algo ko sa TikTok, napakababa ng views ko. Ayun, nadali. Pilipinas. XP tayo.
Please pick a hero.
Mage 2 eh. Matik na to, Mage 2. Support na ako. Ay ano na ako may. XP tayo guys. Anong gusto nyo XP? Lapu-lapu. Tambay lang Lodi Kicks. Balita ko idol, malakas ka daw magbike. Sana all malakas. Yan ang win.
The enemy is picking.
Share nyo na yung stream guys. Magandang gabi. Tulog na kayo. Shout kay Angelo. Ayan. Hindi tayo makatulog kaya nag-ML ako guys. Kailangan ko kakwentuhan. Kwentuhan nyo ako about sa buhay nyo. Dali, sulat nyo sa papel. Char. Yan. Share nyo na yung stream. Shout kay J Lord. Yan. Shout 35 viewers. Nangyari sa TikTok, ba't ang baba ng algo? Hindi, ngayon lang ako naka-live. Wait lang nga, mag-end live ako sa TikTok. Tang ina nyo, manood kayo. Baba ng algo ko sa TikTok ang puta. Ay, kaya pala. Bonak. Kaya pala. Oy, shoutout sa'yo tatay. Welcome sa stream. Nako, hindi po ako nag-aano, nagiinom. Inom kang hot, Bear Brand. Kala ko ano, alak. <laughs> Shout kay Fidel Santos Curve, hi sa Lodi. Next, malalaman, tingnan natin mamaya. Makakapag-lunch na tayo. Adjust, adjust lang. Share nyo ng stream, guys. Pa-share na stream natin, guys. Shout sa 30 viewers, ang baba ng algo ko sa FB, guys. Nakakainis. Ay, nako.
Welcome to Mobile Legends!
Napakababa na ng algo natin. Sobrang hirap na kumita, char.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Kailangan kaya tayo sa swertehin.
All troops deployed!
Ayaw mo naman share ang stream eh. Walang dyan puro ka-comment eh. Share mo ang stream para masaya, par. Para todo max.
Okay.
Ay, gag, hindi ako tumagos. Shit. Alis katapat natin, guys. Medyo malakas na si Idol. Tama ang hula. I know.
First blood!
Sana all nami-miss. I I just wanna die like this. Tanginang baba bigla ng algo ko, nagpalit lang ako eh. Parang gago. Ge. Sige lang, sabi mo yun eh. Uy, out na.
Initiate retreat.
Baka kayo madali pa. I just wanna see like this.
An ally has been slain.
Pwede ko yatang palagan tong ano, Alice.
Request backup. Launch attack.
Share nyo na yung stream, guys. Solo grind tayo. Ayan, okay na. Bumalik na. Solo RG lang. Solo grind lang. Tulog na kayo, guys. Ayaw nyo pa matulog? Anong oras na?
An enemy has been slain.
Hawakan mo ang
Enemy double kill.
kamay ko.
You have slain an enemy.
Hindi mo ba napansin? Anong gamit mo, CP? 11 Pro Max, Lodi?
Launch attack. Initiate retreat.
11. Ay, gagi, patay pala yung electric fan. Kaya palang init. Pasensya na kayo, guys, ha. Medyo maingay ang ating mics. But it's all goods in the hood, mga Lodi. Share nyo na ang stream, guys. Grabe. Di ko inakala.